Seek refuge and strength in Jesus. Minsan suko na, dead end na, tapos na. But in Jesus, it's not yet over. Nagsisimula pa lang. Humingi tayo ng tulong at gabay sa Panginoon, lalo na sa mga pagkakataon na tayo ay nawawala na ng pag-asa. Siguro maraming problema sa pamilya. Unang-una dyan, pera, pakikisama, o kaya yung pagkatao mismo. When you come to Jesus, you will draw strength from Him. When you come to Jesus, Jesus will be your refuge and strength. Si Jesus. Hayaan nyo. Si Jesus. Lord God, hipuin po ninyo ang aming puso. Ang puso naming nanlalamig na, tinatamad na, pabitaw na. Hipuin po ninyo ang aming pagkatao na sira na, wasak na. At nawa, tulungan po ninyo kami na makabangon muli. Hindi hinuhusgahan, bagkus ay una, awa, inuunawa. Hipuin din po ninyo ang mga nandirito, yung mga may sakit, lalo na yung mga nakakatanda. Kung meron kayong mga mahal sa buhay na may sakit, ibulong ninyo yung kanilang pangalan sa Panginoon. Hayaan ninyong ang kapangyarihan ng Diyos ang magpalakas at magbangon sa kanila. At nawa, Panginoon, kaming lahat ay tunay na maging inspired sa araw-araw ng aming buhay, sa kabila ng lahat, sa kabila ng mga pagsubok. Hinihiling po namin ito sa iyo, sa ngalan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.